Yuyuko kayo ng konti.
Oo.
Katulad ni si Ma'am, medyo mataas yung na.
Tanggalin mo lahat yung pwede. Ha?
Yes.
Sige. Tanggalin mo yung lahat ng karga mo.
Yes.
Yan. Preno.
Okay, ang tawag sa game natin, Christmas Wrap. So balutin natin itong mga, bukod sa mamaya na magbalutin tayo mamaya, no?
Atras pa ng konti. Ate Grace, atras ka sa gitna.
Balutin muna natin sila.
Ayan. Punta sa gitna tayo para makabuhay. Konti. Urong po. Ayan.
Yan.
Bigyan natin sila ng sapat na space.
Yan, mula paa hanggang ulo. Kahit hindi na kasama yung sapatos. Dito lang. Kailangan maubos ang tissue paper. Ang una makaubos ng tissue paper na balot lahat. No, yung kapartner, siya ang winner ng game. Okay. On your mark. Ready. Get set. Go!
Ayan na.
Go!
Ayan na.
Bawal mapunit. Kailangan dugtong, dahan-dahan para hindi mapunit.
Sige. Diskartehan natin yan.
Dahan-dahan po, ma'am. Kailangan ubos at balot.
Yan. Magaling itong kasamahan ko. Maraming binabalot to.
Yes. Mamaya, magsasharon din kayo, magbabalot din.
Yan. Walang puwang ha. Walang puwang.
Oh, ay, ang galing ni Mami, mukhang magaling magbalot to.
Yan.
Medyo struggle.
So far, nauuna, nauuna.
Medyo nag-struggle siya.
Sige.
Sorry.
Sige.
Sorry. Oh, wow!
Dahan-dahan lang.
Ang smooth! Parang ano lang, no? Expert.
Yan.
Ano, Sir JP?
Mukhang nauuna na.
Relax na relax ka. Wow! Medyo naputol! Medyo naputol! Dudugtungan niya. Dudugtungan niya.
Yan.
Gawa ka ng paraan.
Dugtungan, dugtungan.
Mami! Ano ba talaga ginagawa mo, Mami?
Yan. Ayan.
Yon! Ang galing ni Mami na nakapik. Very good. Ang ganda ng strategy. Sir JP, yan. Ganyan ka lang. Okay! Oy, ang galing. Ma, baka mahilo ka, ha? Wala kaming medic dito. Ang galing. Sanay na sanay magbalot, ha? Mukhang best in CR to si Mami.
Okay.
Okay. Best in open. Ay! Malapit na! Magiging mami na si Sir JP. Okay! Go! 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 Go!
Okay.
Go! Kailangan buo. Kailangan buo.
Yan.
Okay! Palakpakan natin sa kanila. Sino pinakamukhang